Ito guys, so ipapakita ko sa inyo rin ang isang magandang klase din ng screw. So ito, napakaganda na ito. Plastic lang yung ulo niya. Tapos may washer siya sa ilalim. So kung makita niyo yung kapit niya, wala talagang chance ang leak o yung tubig na pumasok sa loob. So no chance ng leaking talaga yan. Ayan o, napakaganda. Kapit na kapit talaga yung rubber niya. Kasi yung rubber niya, sa taas may flat washer siya na nakadikit. So yan, rubber yan. Yan, rubber yan. Yan, rubber yan siya. Napakaganda. Tapos ginagamitan lang yan ng thirteen millimeter. Special ang ano niyan. Special ang thick screw bit na ginagamit. Kasi marami siyang ngipin sa loob. So ganito lang yan guys pag kinakabit. Ito ang haba nito is nasa thirty-five. Nasa thirty-five millimeter. So, maganda siya ikabit. Maganda ang kapit niya. Yan o. Babala mo lang siya dito. Okay na yung kabit niya. Ito yung mostly na kinakabit namin dito. Lalo na pag dito sa Kingspan. So pag magkakabit kayo niyan, huwag nyo lang masyadong pipitiin yung rubber. Sakto lang siya. Ganyan lang dapat. So kung magkakabit kayo niyan,